Yon, good morning guys! Magandang araw sa ating lahat. Ayan, welcome sa ating munting YouTube channel. Wow. Ayun. So, galing kami sa trabaho, ano? At uh, napag-isip-isip namin kasi total, sweldo naman ng kasama namin. Yung kasama namin, yan, yung driver na yan. Namin kasi hindi sabay-sabay. Bali, halimbawa, sa linggong ito, yung isang grupo magsisweldo, sa susunod na linggo, yung isang grupo naman, ano? So, ang nangyari, ngayong linggo na ito, sweldo nung kasama natin. Dito tayo ngayon sa Ireland at uh, tayo po ay naghahanap buhay. Ngayon, mabalik tayo sa kwento mga guys, no? Isip-isip namin na bumili ng uh, konsumo o yung pagkain namin sa isang buong linggo. Kasi ubos na yung stock namin sa bahay. Uh, twenty plus kilometers mula sa farm na pinagtatrabahuan namin, babiyahe kami papunta sa sentro ng Cavan. Kasi nandun yung ano eh, Asian store na nakakabili ka ng mga pagkain na parang Pinoy din. Ito mga isda, mga frozen nga lang, merong mga manok na yung mga paa ng manok, mga chicken skin, mga ganon. May mga liver. Wala lang baboy ano, kasi yung may-ari niya is uh, sa Indiano, parang Muslim siguro yung religion niya. So yun, sa mga nagtatanong dyan na nandito sa Cavan, na mga kababayan natin, uh, panoorin nyo lang po itong video na to, tapusin ninyo, nang sa ganun ay uh, malaman nyo kung saan ba ang store na yon, no? Yung pangalan pala ng store is Eastern Food. So in the meanwhile, while magpapatuloy tayo, ipapakita ko sa inyo ang uh, magandang tanawin, ano? Magandang tanawin dito sa aming uh, sa lugar ng Cavan na pinagtatrabahuan namin. Alright? Ang ganda ng ano, panahon. Maganda yung panahon nila ngayon dito. Maaraw. Long day. Long day, short night. Kasi yung araw nila lumulubog na pagka alas alas diyes na, chong. Alas diyes ng gabi. Ito po. Ang kagandahan sa lugar na to ay walang traffic.
Tahimik.
Kasi nasa probinsya tayo. Ayun. Yan. Ay, by the way, shout out ko pala muna yung ano, pamilya natin na nasa Pilipinas, ano. Patuloy lang kayo sa mga ginagawa nyo, mag-enjoy kayo sa buhay nyo.
Hmm, habang kami, habang kami.
Habang kami hirap na hirap. <laughs> De, biro lang. Ah, ang amin lang, ipagdasal nyo kami na palaging malusog ang pangangatawan namin at saka walang problema yung ah, pag-iisip, ano? At saka safety sa work.
Oo, kasi once ka once na nagka-problema ka kasi malaking ano, ma- malaking problema sa
Malaking malaking bagay na yon.
Oo, sa trabaho.
Trabaho din yun.
Ang ibig lang na sabihin eh, kung may problema kayo, wag niyong, yung mga simpleng problema, wag niyo nang ipaabot sa amin. Kasi uh, nagbibigay siya ng negative na ano, na impact sa amin sa pagtatrabaho namin. So, eto na nga guys, yung ating area of responsibility. Char lang. Mm. I-shoutout ko nga pala rin yung ano, yung mga kasama ko dati sa Mega Farm. Sila na nandito na sa Europe. <clears throat> Kadalasan sa kanila nasa ano?
Mainit talaga ba? twenty oh.
Kadalasan sa kanila nasa United Kingdom or sa England. Sila Mark Mignolo Franco, sila James Piamonte, sila uh, Kim Lamigo, at saka sa iba pa nating mga kasama. Napakaganda ng mga bahay dito. <clears throat> Tsaka walang masyadong ano, kapitbahay yung mga bahay dito. Wala kang kakapitan, wala kang hihinga ng pera, wala kang hihiraman ng bigas.
Nervous no?
Yan. May mga nagha-harvest ng ano. Maganda din kasi pag i-harvest siya. Nang sa ganun ay pantay yung pagtubo ng mga damo na kinakain ng mga baka. Tsaka mga tupa. Ayo, ito palang probinsya or county ng Cavan is kilala siya sa napakaraming mga lawa or lake. Ito, papasok na tayo ngayon sa Killeshandra. Itong town na to. Ito pala ang town na pinag-iistihan namin for a while. So makikita mo dyan yung isa sa mga lawa ng Cavan. Yan. Maraming namimingwit dyan. Maraming namimingwit. Nagpapasyal sa park. Malayo sa pinagtatrabahuan namin. Mga nasa fourteen kilometers. Araw-araw kaming bumabiyahe dito. Kasi hindi pa nagagawa yung bahay namin na malapit sa farm. Tingnan niyo. Yan. Gagawa tayo ng video guys. Pupunta tayo sa lake na yan. Gagawa tayo ng video. Pag-uusapan natin yung mga walang kwentang bagay. Ito yung Killeshandra guys. Sabi ng ilan, dying, uh, dying town daw to. Yan. Diyan yung papasok yung sa Lake Park dyan. Pupunta tayo dyan.
Nick.
Pansin ko lang pala guys, dito, pag uh, weekends, medyo maraming tao. Lalo na ngayon na may araw.
Puno naman ng mga, mga bar.
Punong-puno na naman yung mga pub nila dito. Bar, yung pub, yun yung tinatawag nila sa mga bar sa atin. Pub yung tawag nila. No. So maraming naglalakad. Gustong-gusto ng mga tao dito guys yung araw. Kasi paminsan-minsan lang sila dinadalaw ng araw dito eh. So parang ini-enjoy nila, naglalakad sila, nagja-jogging, naglalabas ng mga aso nila kasi kadalasan daw umuulan dito. Tsaka sobrang lamig.
Uh, ano ba yun?
Paakyat siya, no?
Ah, hangin. Di ba hangin yun?
Hmm.
Pigtos-pigtos mo lang yun. Kasi pag i-full mo na apak, nako.
Ang ganda ng burol.
Oo, oh, mga bird.
Palagi kang huli.
Dami ng bahay dyan. Parang bago na yung mga signage dito, no?
Mm. So ayan, pansinin niyo mabuti yung ano, yung daan. Etong daan na pala to, hindi to ano, yung daan na National Highway ng Cavan. Yan. Mga Pinoy dito, yung trabaho nila kadalasan nasa ano, sa butchery yung no, nasa butchery.
Hmm, sir.
Mm, sila yung mga taga-katay ng mga manok, nagdedebone ng mga baboy, ah, baka, tupa, mga ganun.
Wow. The roundabout.
So nandito tayo ngayon sa roundabout. Yan naman yung yung cathedral na yan. Yan yung cathedral nila. Yan. So eto, eto yung patungo sa <clears throat> Asian store. Ito yung patungo sa Asian store natin. Yung pangalan niya. Malapit siya sa ano? Sa pinagkukuhanan ninyo ng P P S N. Diba? <coughs> Oo, malapit. Sa ibabang bahagi ng pinagkukunan ninyo ng P P S N. Kasi Eastern Food Store, yung Eastern Food Store na yan. Papasok tayo dyan. Okay? And guys, welcome sa Eastern Food Store. Nandito tayo ngayon. Papasok tayo, ano. Ito yung kagandahan ng tindahan nila kasi uh, makakabili ka ng, hindi naman lahat, pero may mga pagkain Pinoy ka na nabibili. Bawa, sasampulan ko kayo. Itong mga noodles na to. Ito. Ito yung mga pansit canton. Yan, Lucky Me pansit canton. Tsaka, ah, pansit canton, mga ganito. Marami.
Oh, kabayan.
So, yes.
Kabayan.
Nagbablog ako.
Ay, kabayan.
Yep.
Taga saan ka?
I'm from Cavan. Kasi sa mga, usually sa mga tindahan na mga Irish na mga tindahan, wala silang masyadong mga pagkain na uh, yung nabibili natin sa Pilipinas. So, dito lang siya sa Eastern, Eastern uh, food namin nakikita dito sa probinsya ng Cavan. Uh, papakitaan ko na. <clears throat> Ito, ito. Papakita ko. Halimbawa, ito. Ah, frozen liver. Chicken liver. So, ito. Masarap na i-adobo to. So, hindi mo to mabibili sa mga store. Ah, ayan, marami. Marami dyan. Mga buto-buto. Ito, mga buto-buto. Yan. Mm. Mga buto-buto ng baka.
Ito, buto-buto ng baka. Ayan, marami dyan. <clears throat> So, dito lang yan mabibili. Ayan, so may mga hito, may mga kung ano-ano. Mga isda sa... Ay, malalaki. Ang lalaki. May mga isda sa mga karpa siguro yan. Dito may mga bangus. Ito, meron din silang mga seafood dito. Seafood nila, oh, ito. Ito, meron silang yan, pugita. Yan, pugita. May mga shrimp, may mga crabs. Yan, puro lahat yan mga imported, mga frozen. Mga frozen products yan. Yan. Binibili namin is yung mga isdang mga ganito. Yung mga, ano kaya ganito. Yan, parang maya-maya. <clears throat> Yan. Maraming isda dito. Wow. Marami. Maraming isda. May mga bangus, talapia, mga ganun. Mayroon pang isda sa ano. Yan, tilapia. Yan. May pusit. Ayan. So, uh, Mamacitas, adobo mix. May mga, yan, U F C. Ah, U F C, verse one. Yan. Di mawawala. Di mawawala yan. Ligo sardines. Yan. Yan. Bibili tayo ng tanglad.
May tanglad ba tayo? Wala na.
Wala na. Wala na tayong tanglad, ha? Ito lang siguro isa. Ah, isang tanglad. May luya pa. And then, ah, meron din sila ditong ano. Yan, kamote. Oh, yan. Mga vegetables din dito na kagaya sa atin. Papakita ko sa inyo. Yan. Talong. Sayote. Kalabasa. Ito yung talong na maliliit. Ito yung pipiliin natin. Kumuha ka ng talong. Kumuha na pala yung boss natin ng talong. Meron din silang mangga dito. Ah, ito. Yan. Mga lemon.
Yung mga hapon.
So, by the way guys, ah, uh, ito palang YouTube channel natin, hindi to for entertainment. Nais ko lang pong ipakita sa inyo yung mga bagay na nakikita at na-observe ko dito sa bansang Ireland. Yung mga lugar, yung mga sistema, yun yun. Hindi po to for entertainment. Kung naghahanap po kayo ng katatawanan, eh maaari nyo po itong skip. Huwag rin kalimutang mag-like and subscribe dito sa ating YouTube channel para uh, dumami naman yung ano, followers natin para mas masaya. At uh, pakihit na rin ng notification bell para updated ka sa ating mga videos upcoming, alright?